So yun, uh, good morning mga idol. So nandito po tayo ngayon sa bundok, no. So dito po tayo ngayon mga idol, naglalako ng pandesal. So ayun nga mga idol, grabe sobrang lamig. So tingnan niyo naman guys, so ayun, no. Ang tawag dito sa amin, ambon yan. Yung parang ano, na usok na umaano rito. So sobrang lamig talaga dito sa bundok. So dito ako nagsapalaran mga idol na maglako, no, para maubos yung paninda natin. So grabe matumal talaga. So sige, laban lang. So tingnan niyo naman yan mga idol ang paligid, no. Napaka ano talaga, parang hindi mo na makita yung mga ano, uh, sobrang lamig. Ayan, no. Oh, so ayun nga mga idol, at uh, kahit na yung boses ko ay naiiba na kasi sobrang lamig talaga mga idol. Ay grabe. Pero tingnan niyo naman mga idol, yung pandesal ko hindi pa naubos, no. So saga, tiyaga pa rin tayo mga idol at uh, bababa pa tayo ulit at uh, ititinda natin ulit to sa baba hanggat maubos. Hindi pa rin tayo susuko mga idol, no. Ayan, so kailangan talaga natin mag-ingat ngayon mga idol kasi siyempre madulas yung daan. Langit na yata itong nadeliveran ko guys ng pandesal. Oh, tingnan niyo naman, no. Nasa langit na ako, oh. Oh, hindi na makita yung ano. Ay, grabe. Ha? Nakarating tayo ng langit guys sa paglalako ng pandesal. Oh, tingnan nyo, oh. Nakarating ako ng langit. Grabe, oh. Naglalako tayo ng pandesal ngayon.